Hello guys, magandang buhay sa ating lahat. Ayan guys, harvest time tayo ngayon. Kasama ang aking mga masisipag at mababait kong biyanan. Ayan, pitas-pitas lang po tayo ng mga talong. Ayan, ang mga tanim pala ng mga biyanan ko dito eh, talong, kamote, tsaka munggo. Siyempre, meron din mga iba-ibang gulay dito, may malunggay din. Kaya tara, samahan nyo kami. Mamimitas lang ako ng mga talong. Ang gaganda guys. Pero minsan talaga, hindi maiwasan yung may mga reject. Ayun oh, ang gaganda, ang lalaki. Tara guys, mamitas tayo ng gulay. Magandang buhay ang maibibigay na to guys. Basta't may tiyaga, may aanihin ka. Ayun oh, diba? Ang lalaki guys, ang gaganda. So ayan oh, ayan, nakikita nyo ba yan? Hindi sa akin yan, sabihan ko talaga yan. <laughs> O diba? Ang sisipag talaga ng mga biyanan ko. Tara, pitas-pitas na. Oh, pasensya na kayo sa camera. Medyo magulo, magulo talaga ang buhay ko. Ayan, diba? Ang bilis talaga mamitas ng mga biyanan ko. Masisipag talaga yan. At siyempre, napakabait talaga niyan. Sobra. Wala akong masasabi sa mga biyanan ko.
Uy, uy, sana all. Uy, uy, sana all.
Ay, buhay. Yan, guys. Nood-nood lang kayo dyan. At hindi lang po na, at hindi lang po yan ang aking pipitasin. Kaya watch and learn, guys. Ayan oh, diba? Dami niya na yun guys. Daming talong niya no. Gaganda, diba? Kaya kayo, bili na. Bili-bili na yo. Ay, padami ng padami guys, oh, diba? Wow, ang gaganda, ang lalaki. Ayan, dinala na nga, dinala na nga ni Mister Pogi. Ayan. Oh, diba? Ang sipag talaga ni Mister Pogi na yan, oh. Oh, diba? Ayan, sabi ng biyanan ko, pati daw yung malunggay, pitasin na. So, tara, pitasin natin ang malunggay. Baka masira. Oh, ayan na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang, ang sipag talaga ni Mister Pogi, oh, ayun, oh. Papitas-pitas na siya, oh. Wow, ang sipag talaga. Paabot-abot lang ng malunggay, oh. Ayun, oh. Kala mo naman malaki, oh. Bansot naman.
Ayun, pulot-pulot. Yan, putol, oh, yan. Ang sipag talaga, ayun oh. Hindi mapakali oh, ayun oh. Ang gulo talaga, ang gulo talaga ng buhay mo. Sige, yan. Abot, abot ka lang ng malunggay dyan. Ayun oh. Pangiti-ngiti pa si Mister Pogi. Ayun oh. Uy, ayun oh. Paabot-abot lang talaga oh. Kala mo naman malaki oh. Ayun pala, yung sipag ng binan oh.
Gunggong!
Nanunungkit na ng malunggay.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Sige, pitas lang ng pitas. Hanggang maabot mo, abutin mo. Abutin mo ang pangarap mo. Ayan. Inabot na nga ng sungkit, Mister Pogi. Ayun oh, ang galing talaga manungkit. Hindi pala basta-basta itong buwan. Nakakangawit dito guys. Pagka matagal-tagal ka na nanunungkit, ang sakit talaga dun sa balikat. Ayun oh. O ayan, binigay na sa akin ng biyenan ko. Kasi nga hindi nakakasungkit yung sungkit ko. Ayan. Galingan mo, Mister Pogi. Ayan oh. Ang galing talaga manungkit, Mister Pogi oh. Wala pang nahuhulog oh. Hindi pa nasusungkit oh. Ah, anong oras na oh? Uy. Ayun. Ayun oh. Sige, sungkit lang ng sungkit. Ha. Ganyan talaga ang buhay guys. Kaya kailangan magtiyaga ka lang sa buhay. Pag may tinanim ka talaga, meron kang aanihin. At kayo guys, huwag niyong ikahiya kung anong buhay meron kayo. Pakita nyo yung tunay niyong pagkatao. At maging proud tayo saan mang buhay na meron tayo. Ito lang kaya natin ipagmayabang o ipagmalaki. At ang mahalaga, wala tayong tinatapakang tao. Kaya sabi nga ni Kuya Kim, ang buhay ay weather lang. Yeah. Ayan, tuloy natin to guys. Tara! Ayan. Namumulot na nga si Mister Pogi ang malunggay. Yan. At mayayari niya namin. Pasensya na talaga sa camera. Magulo. Magulo ang buhay talaga. Ayan. Iniipon na nga ni Mister Pogi. Ayun, ang dami. Wow. So, dito na nga yan mayayari guys. Dadalhin ko na nga to kay nanay para maitali na niya at maibenta na. So, ito na nga guys yung mga naani. Ayan, yung mga nakuha namin. Ayan. Ito yung mga one, goods. Mga bibi yan oh. Guys, bye na guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Kaya guys, pa-support and like and follow guys. Ingat kayo palagi and God bless you all. Mwah.